Magandang araw mga katoto, mga ka-DIY. Isa na naman pong DIY Tips episode ng ating pong ibabahagi sa araw na ito para po makapagbigay ng idea at makatulong sa ating mga katoto na nagdi-DIY upang maging madali ang ating mga gawain sa araw-araw at nang tayo makatipid din po sa time, money, and effort na kailangan natin sa panahong ito. Ano po?
Muli, magandang araw mga katoto at mga ka-DIY. On this episode ay pag-uusapan po natin ang dati nang natatanghal na malalaking diskwento o tipid na ating nakukuha kung tayo ay magdi-DIY sa pag-repair ng mga pundidong LED lamps. Sa pagkakataong ito ay matutunghayan din naman natin ang paglalagay ng lamp cover na hindi po natatalakay kadalasan kung paano ito naisakatuparan o nagagawa. Right? Ako ay naniniwalang ang na magiging kapaki-pakinabang lamang ilaw na ni-repair kung ito po ay may matibay na takip o bulb shell. Alright, umpisa na po natin ang proseso. Isa po ito sa mga busted na bumbilya na ating i-repair. Okay. Sa totoo lang po ay mahirap tanggalin ang takip ng ating mga LED lamps. Meron pong madaling tanggalin, pero ito po mga klase ito ay mahirap. Kailangan po natin ang blade para ito matanggal. Oops, kala ko naputol na. Okay. Karamihan po sa mga lamp cover ay nakadikit ng flat sa handle at hindi naka-incline. Katulad nito, kaya hindi nakasubsob ang ating blade habang tinatanggal atin ang cover. Paalam po ang pwesto ng ating blade sa bulb shell. Ingatan po na matamaan ang LED chip sa loob ng bumbilya. Huwag pong pakahabaan ang parte ng blade na nakapasok sa loob ng housing. Alright? Tanggalan natin. Obvious na ito ang may busted lids. Yung mga nangingitim po. Okay. So, check natin. Ito po yung ating wire na panche-check. I-short natin ang positive at negative na connection nito. Reminder po, dapat may balot o insulator ang wire na hawakan ninyo para po safe.
Yan. Oops, nahulog pa. Confirm, itong dalawa po ang pundido.
Hindi siya hinatid, pero nung dumating, sinundo. Ba't mo sinundo?
Ito naman pong isang ito ay walang nangingitim na LED chip.
Nandito sa Sa Don Quixote. O sa malaking stop toy na Hello Kitty.
So kahit na hindi nangingitim mga LED ay makikita din natin ito po sa gamit po itong ating wire. I-short lang natin ang kanilang positive at negative na connection. Okay.
Nangako po kami sa isa't isa nung that time na kapag ka bumalik ka, susunduin kita at susubukan natin ulit.
Alright, nakita na natin ang pundido. Ayan po.
Susubukan natin.
O kung may pangako, ba't di mo siya hinatid?
Ayoko po kasi makita na aalis siya. Ayoko makita na
Lagyan natin ng marka ng pentel pen para hindi tayo maligaw.
Hindi mo siya kinausap na asan na daw siya.
Okay. Kita niyo po, walang bahid na pundido ito. Hindi ito nangingitim.
Medyo napabilis, ah. Nang nabili ko talaga ito ng keychain sa mura.
Gamit ang blade, tungkabin natin ang LED chip. Yun, okay, tumalsik na.
Meron. Ay, walang kemya. Kasi na nangyari sa akin.
Check natin.
Ano nangyari sa'yo? 6 months ako sa Guam for Formula 4. So, nire-renew ako ng manager ko.
Okay. Ito namang isa po ang ating ayusin. Okay, repair na natin ito. Natanggal na ang LED chip nito, kaya ating hihinang na lamang. Hihinangin po natin at magdudugtungin ng positive at negative na terminal nito. Series po ang connection ang tawag po dito. Mas safe at reliable po ang pagsushort ng positive at negative terminal gamit po ang paghihinang. Alright, nahinang na natin, nakaseries na ang positive at negative nito. Okay, good.
Now, ito po yung hindi gaanong napapakita kung paano ang pag-fix ng lamp cover. Mahalaga pong aspeto ito dahil kung hindi po ito nakadikit ng mabuti, pag nahulog ay nako, disgrasya po. Nakakatipid nga kayo ay na-hospital ka naman, mas magastos at sakit ng ulo. Kaya importante po ito na maidikit at maibalik sa dating tibay. Iyan ang ating pong reference point para maibalik sa dating lugar niya. Okay. Gagamitan po natin ito ng glue gun. Of course, babalahan natin siya ng glue stick. Yan. Hindi po kasi nag-work yung liquid glue dito na pandikit. Hindi po siya dumikit eh. Kaya glue gun po itong ating pong gagamitin. Oops. Sumayad pa. Tutok natin sa pagitan ng bulb shield at ceramic housing po para po matibay at magdikit sa bulb tsaka ito pong holder na housing. Ang melting point nga pala ng glue stick ay 105 to 115 degrees centigrade. Kaya-kaya nito na i-withstand ang init ng bumbilya, especially itong mga LED types. Hindi naman po ito umiinit gaano at hindi maapekto yung ating glue stick na ating po nilagay. Okay. Alisin natin ito dumikit. Okay. Yan. Okay na ito. Nakadikit na siya ng mabuti. Hindi na ito matatanggal at magagamit na natin ito ng matagal. So nakatipid na po tayo ng mahigit 150 to 200 kada isang ilaw. Yung po halaga ng mga ilaw natin eh. Dito sa apat na nirepair natin, nakatipid tayo ng humigit kumulang sa 800 pesos. Alright, this ends our DIY episode for today. Hanggang sa susunod po natin mga DIY tutorials. Hanggang sa muli, bye-bye and may God bless us all. Ingat po tayo palagi. Paalam!